Mga boss, mga sir, yung setup naman natin ngayon, uh, nag-bluetooth lang tayo dito mga boss, mga sir, sa four channel na iMix by Trident. Mga boss, mga sir, i-set up na po natin yung sa sound check natin ngayon. Ang gamit natin mga boss, ito, itong mixer na ito, iMix by Trident. Tapos exciter, equalizer, crossover, at saka yung uh, dalawang amplifier niya mga boss. Channel one input mga boss, tsaka channel two input pupunta sa uh, right at left. Itong may kulay blue na yan mga boss. Ayan yung pupunta sa right. Lalagay natin dito sa right. Sa right po ng main out ng mixer. Tapos itong walang tali mga boss. Ayan, sa left naman ng mixer. Ayan, may connection na kayo dito sa exciter. Ngayon, uh, ang susunod natin gagawin mga boss, ito pala yung mga uh, ginawa ko lang na audio connector mga boss. Ayan, oh, maiksi lang. Una pala natin gagawin mga boss, output ng exciter channel two. Pupunta sa input ng channel two uh, equalizer. Ayan mga boss, oh, halata mong ginawa lang yan dahil maiksi lang. Ito naman, output channel one, pupunta sa input channel one ng equalizer mga boss. Ayan, mayroon na, mayroon na kayong connection dito sa exciter at saka equalizer. Susunod naman natin mga boss, dito naman tayo sa equalizer papunta ng crossover mga boss. Ah, pansin nyo to, mga maiksi lang, mga ginawa ko lang to, D I Y ko lang to mga boss. Dito kayo sa output channel two, E Q, pupunta sa input channel two ng crossover. Tapos output channel one, E Q, pupunta sa input channel one ng crossover mga boss. Kaya mayroon na kayong connection ng uh, equalizer papunta ng crossover. Mas maganda mga boss kung pag-aralan nyo rin mag-D I Y. Ayan oh. Mag-D I Y ng audio connector para hindi masyadong mahaba mga boss oh. Lalong-lalo na kapag kaganyan ang setup, yung malapitan lang. Pwede mong gamitin yung maiksi lang mga boss oh. Ayan oh. Para hindi kayo masyadong nalilito. Susunod naman natin mga boss, Crossover naman tayo, papunta na tayo ng, ayan, yung sa amplifier natin mga boss. Unahin muna natin dito sa channel two. Channel two, low. Kasi ang uh, setup lang natin dito boss, stereo two-way. Kaya lang naglagay lang tayo ng exciter. Inuna natin ilagay yung exciter, tapos equalizer, tapos crossover, tapos papunta na ng dalawang amplifier natin mga boss. Una natin gagawin, dito na tayo sa crossover. Uh, low, low channel two, pupunta ng right ng, ito mga boss, right ng right input ng amplifier. Tapos yung left input naman ng amplifier na yan, pupunta yan sa channel one ng crossover. Ayan mga boss, oh. Ito. Channel one low ng crossover yan. Ngayon, dito naman tayo sa kabila. Channel two high, pupunta ng amplifier nyo na pang mid-high. Dito yan sa right. Ayan mga boss. Kabit natin dyan sa right. Tapos yung left naman, pupunta naman yan dito sa high ng crossover channel one. Ayan, ganyan lang yung setup niya mga boss, oh. Mixer, pumunta ng um, exciter, exciter pumunta ng crossover, uh, exciter pumunta ng equalizer, equalizer pumunta ng crossover, tapos crossover papunta na ng amplifier na dalawa mga boss. Ayan, ganyan lang yung setup niya mga boss. Pwede na nating i-sound check yan.
Eh, pagtiyagaan mo? Kalupok eh!